So, hello guys! Oh, malakas kagad ang hello ko guys ha. Kagising ko lang ka, guys kasi natulog ako ng hapon. At hapon pa rin at meron akong itatanong dap sana sa inyo para hindi naman bumigat ang ang aking bulsa at ako'y sa kategory ang pagtitipid na naman ang, ang aking topic ngayon. Uh, dahil guys, marami akong ito oh, yung mga coins. Ayan, marami akong mga coins at medyo hindi ko na alam kung ano ang ang tawag nito eh. Ano ang pwede pang ano ba yan oy? Kung ano pa ang pwedeng magamit kasi dyan sa atin, meron kasi akong nakikita na may malaking five peso at merong maliit na na five peso. Ewan ko guys kung uh, pwede pa ba to dahil meron din ditong ibang uh, ang dami kasi, ang dami at uh, iniisip ko lang na baka bibit-bitin ko ito at ano bang bibit-bitin? Hindi naman, para uh, itatanong ko lang guys kung pwede pa to sa atin. Yung itong malaking five peso at saka yung maliit. Para naman alam ko kasi sino kaya makakatulong sa akin. Ito yung five peso, siguro ito yung bago. O, ayan nga kasi parang bago nga siya. At ito yung luma. Hindi ko alam kung tinatanggap pa ba guys itong itong malaking five peso kasi marami, marami at may nakita ako ditong saan na ba to? Ayan. Pero itatago ko to guys kasi ano to eh, yung ang tawag nito. twenty-five cent. twenty-five cent. Ayan, twenty-five cent siya. Itatago ko to kasi mahilig ako yung mga kaluma-luman. Kasi dati guys, nung, nung, uh, nung bata pa ako, mahilig ako magpahula-hula ng pera. Mahilig ako mag... Eto at nagustuhan ko yung number niya. Ayan yung twenty-five cent. At nagustuhan ko yung nineteen seventy-two. Naalala ko noon kasi mahilig talaga ako mag, mag yung pahula-hula ba na number. At yan talaga ang gustong-gusto kong, ang tawag nito, ang laro. Mahilig ako niyan. At saka yung ading. Ewan ko lang kung sino yung nakaalam yung ading, yung ginagano namin ading. At saka yung, yung pahula-hula na number. Pero itatago ko to. Ang inaano ko guys kasi maraming sari-saring pera dito. Pero may nakita ako sa Pinas natin ay may magkaiba. May malaki, may malaki at may maliit. Ayan o. Oh. Ayan o, may nakita pa ba kung... Ito guys, sa atin ba to?
Parang sa atin ata to eh, di ba? Ayan oh. Wait lang. Babasahin ko. Mahirap na magbasa. Oh, Pilipinas to ah. Ayan oh. Sa atin, ano ba to? Ito ba yung bago ngayon? Hindi ko lang guys, tulungan nyo naman ako guys kasi uh, para mai-separate ko na tong yung malalaki, yung may malaki kasing, nakita ko kasi malaking piso, malaking five peso at maraming maliliit. Kasi guys, nagtitipid ako at kailangan kong malaman kung acceptable pa ba to o meron pa pala akong one piso. Ayan o, one piso guys, one piso. Pasensya na kayo sa kamay ko at nagkukuskus ako kanina. Ilang araw na ako nagkukuskus ng aming mga kubeta. <laughs> Ayan o, ayan, ayan. Hindi na ata pwede to eh. Ayan guys, so sa kakakuskus ko. Ayan o. Tamo kung gaano ako kasipag ha. Huwag niyo sabihin na tamad-tamad ako. Masipag ako. At nakita ko tong mga, yung mga coins kasi mahilig sa mga nakaalam sa akin, yung mga nagtatago ako ng coins. Nakita ko kasi ngayon na, lalo na ito. Lalo na ito guys, oh. O di ba sa atin din to. Ayan oh, hindi na ata pwede. Kaya nagtatanong lang ako ngayon guys sa inyo kung sino ang may alam kasi ito. At marami din kasi to eh. Ayan oh. Meron pa ata akong mahalungkat. Ayan, meron pa ako atang mahalungkat. Kasi iniipon ko yun guys. Yung mga coins. Ayan oh. Yung mga coins sa atin. At hindi lang sa atin, kahit saan-saan naman kung may may coins, iniipon ko talaga yan. Yung mga sobra-sobra na, na sa pinuntahan namin. So, hindi ko lang alam kung ito ay... Nakalagay man guys, Philippines man to. Sa atin ba to, di ba? Ayan oh. Kunting tulong lang dyan guys kung sino ang nakakaalam nito. Para mai-separate ko na. Ang dami kasi. Ayan oh, meron pa ako nakitang malalaking five. Marami pa ako nakakitang, uy, may mga... Alam nyo guys, ang tema ko kasi, ilang linggo na ako guys nag, nag ano, nag, nagtitipid. Nagtitipid. Ang, ang tema ko lagi guys ay ang pagtitipid. Kung hanggang saan ang abutin ng aking pagtitipid ay matutuwa na ako basta makapagtipid ako guys. Yun. Yun ang ano ko guys kasi, yun ang ano ko ngayon guys, yung ang challenge ko ngayon kung paano magtipid.
Ayan oh. Hindi ko na alam. Makikita nyo ba guys? Parang hindi nyo ata makikita. Ayan oh. Kaya hinahanap ko dito yung... Oh, ayan. May nakita pa ko. Ayan kasi, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Diba? Malaki din. Para sa akin, malaki na rin to. Kaysa naman itatago ko ito. Kasi ang tema ko nga, mula pa nung last week, ang tema ko ay ang pagtitipid. Kung papaano nga ba, kung papaano nga ba magtipid. O, di ba? O, hindi ata ito sa atin. Kaya, naisipan ko ngayon at nakita ko ito. O, kita mo may one piso pa, o, ayan. Acceptable pa ba ito sa atin, guys? Kasi nakalagay Pilipinas eh. O, ayan, o. O, ayan. Ito yung five. Ito yung five. Ayan. O, bar-, parang bago pa naman. Ay, inaano ko na. Kasi, china-challenge ko ang sarili ko kung paano magtipid, guys. Eh, matagal na rin naman ako nagtitipid noon pa man. <laughs> Ayan o, meron pa akong twenty-five. Ay, hindi. Kasi na ano ko to eh, na tiningnan ko na kagad para naman magamit ko. Ayan o, may piso pa rin o. Ayan o. So, guys, oh, ayan o. Marami na akong nakuhang, nakuhang, uh, mga coins. So, pakisabi na lang sa akin guys kung pwede pa ba tong mga pinag-aano ko. Ito, ito yung, yung, kasi meron siyang five peso na malaki at saka maliit. Ayan siya oh. Ayan. At ito naman ang yung malaki. Hindi ko alam kung magagamit pa ba to para maiayos ko na sa dapat na paglagyanan. So, yun lang guys sa ngayon. Dahil, oh ayan, may piso pa. Oh, ayan oh. Ayan, may piso pa. So, yun lang guys. Kasi inaano ko yung sarili ko na paano nga ba magtipid. At ito guys, galing, galing pa to sa atin noon. Dito ko nilalagay yung coins. Kasi itong mga coins na to, nakalagay ito dito, dito guys. So, ayan, ayan. At saka siguro kung nakita niyo yung mga, mga coins ko dito sa amin, kung ano yung mga coins, talagang tinatago ko yan. Inaano ko yan. Um, ewan ko ha, mula pa kasi ng pagkabata ko guys, ay mahilig na talaga ako mag-ipon. Oh, ito oh! Ayan oh, may meron pa akong ano oh, ten cent. Oh, kita mo lang oh, nineteen.
fourteen. Ah, diba? O, nineteen fourteen. O, sa atin din to guys. Ayan o, oh, ayan o. So, ang anuhin ko ngayon, lilinisin ko yung may isa akong napaka, napakaitim na na, saan na ba yun? Ayun o, yung pinakamaitim. Lilinisin ko to guys. Ayan. So, yun lang guys ang inaano ko at uh, ako'y <clears throat> inaayos ko lang yung aking mga dapat. Oh, ayan oh, marami pang piso. Yung maraming nag-aayos kasi ako guys. Oh, ayan, marami pa rin ako nakita. At sa nakikita nyo kasi guys, even one cent or two cent or how many cent, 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 ay iniipon ko po yan. At uh, ngayon, sa palagay ko ay kailangan ko, oh, ayan oh, marami pa pala ako dito oh. Uy, may ten cent ako guys. Oh, may ten cent. May twenty-five cent. May ten cent. Ayan, ayan. Yun, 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 yun. So, oh, kita mo lang ha. So guys, biglang nawala ako. Naputol ang aking pag, pag, pagbublog kasi tumawag ang aking <clears throat> minamahal nilalangaw na bakit hanggang ngayon daw hindi pa ako pumupunta sa garden kasi nandoon sila sa garden at ako'y natulog ng hapon, ng tanghalian, after ng lunch, pagkatapos ng hugas ay ng mga plato at nag kung ano-ano pa man ay syempre natulog muna ako at nagising ako ngayon at marami akong uh, nasa isip na kaagad at isa ito sa nakita kong ano ginawa ko. Kaya ito na guys, nailagay ko na siya lahat. Ayan. At yung mga cent na to, na mga twenty-five cent at saka ten, five, five, o twenty-five cent, ayan o. Ayan, ayan, ayan. At saka yung, ayan pa yung pinaka-original ko. Ayan guys, so ayan. nineteen seventy-one ito. Kanina may, meron ako nineteen seventy-four. At saka ito yung twenty-five cent. O ayan, di ba? Mahilig lang talaga ako guys mag, mag, mag ipon, ipon. Ito yung pinaka-love ko talaga. Ayan o, yung ten cent. Ayan. At lilinisin ko to at itatago ko to uli. Ayan o. Oh, pero hindi na to pwede. Tatago at natutuwa kasi ako guys sa mga coins. Ewan ko ha. Mayroon kasi akong dati nung bata pa ako, maliit pa ako, ay lagi ako nananaginip na nakakapulot ng mga coins sa kalsada. Totoo yun at marami hanggang ngayon nakakapulot pa rin ako ng mga coins. Halimbawa, nakakapulot ako kung kain sa at kahit ilang cent lang yan. Nakapulot nga ako tag one euro, ayan. Ay tina tinatago ko yan. Ewan ko kung nakita niyo yung ipakita ko. Ipakita ko yan, mga one cent at mga ten cent ay tinatago ko talaga. Pero ito na guys, yung katanungan ko sa inyong lahat. Ito na ay puno na rin. Uh, meron din akong nakitang Mga, ito oh, naka ano na eh, naka, ayan, sa mga nakasiksik na mga, kunti lang kasi hindi ko malaman kung saan ko na naman nilagay yung iba. Ito lang yung nakita ko ngayon, pero mayroon ako nakita doon sa paghahalongkat. Kung nakakita kayo sa aking, uh, ano ba to, aparador na to, na, ano, marami doong naka, ano, hindi ko na alam kung saan ko na, hayaan mo na muna yun. Pero may, meron akong medyo may mga papel-papel ako nakita, hindi ko na alam. Hindi ko na kasi natagalan ako at inaantay na ako doon sa garden. Gusto daw nilang mag-grill ng, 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 ewan ko, mag-grill daw kami doon dahil doon kami daw mag-dinner. So, natutuwa talaga ako guys. Eh, paulit-ulitin ko talaga sa inyo yung mga scent ko na to. So, yun lang guys, ang inaano ko sa iyo. Maraming maraming salamat sa inyong lahat dahil uh, napag-anuhan ko na rin na naman to, pinagtripan ko na naman dahil ang tema ko ay laging pagtitipid. At tinatry, tina-challenge ko rin yung aking sarili about pagtitipid. So, yun lang guys. Thank you for watching. Sana matulungan nyo ako sa kung ano pa ang pwedeng magamit dito, hindi na para mailagay ko na sa isang lagyan. Gusto niyo makita yung pinaglalagyan ko ng coins? Ipakita ko sa inyo. Wait lang. So, ayan na yung mga coins <laughs> namin. Oh, ayan. <laughs> Ganon talaga ako guys, mag ano. Oh, ayan na yung kanina. Oh. At saka ito ay yung mga papel-papel. Titingnan ko pa yan guys. <laughs> So, nakita nyo na. Ganon ako guys. Mahilig talaga ako magtago at mag-ipon ng mga coins. Coins yan. I love ko yan. Yeah! Bye-bye! Thank you for watching.